Ito yung aming bomb shelter. Ayan. Ang pintuan po niya ay bakal. Dalawa yung bukasan niya. Yan, isa doon. Luma na kasi ito eh. Pero mabigat pa rin. At ito hihilain. Napakabigat nito. Ayan. Makapal ang kanyang ano, uh, semento. Dito sa entrance niya. Ito. Iilaw lang. Ayan. May bintana din siya doon. Bakal din yun. Makapal ang kanyang ano, semento. Mga ilang dangkal ba yan? Mga dalawang dangkal siguro yan. Diyan, tingnan ko nga. No, mga dalawang dangkal na puro. Tapos ito, makapal din ito ang pagkakagawa. Tapos lalo na dito, mas makapal dyan sa pinakataas niya kasi nandito sa basement. Tapos ang kwarto ko sa second floor. So ganun siya kakapal. Parang isang ano, ang kwarto ko ay uh, sa second floor. So doon pa siya. One, two, first floor, second floor. So ganun kakapal yung kanyang pagkakagawa. Ayan. Pag nag-alarm, nandito ako. Dito ako nakaupo. Yan, sasara ko yan. Sasara ko ito. Ayan. Sasara ko. Meron siyang ano dyan. Sasara yan. Mabigat kasi siya eh. Tapos, dito ako uupo. Diyan ako uupo. Naglagay din ako dyan ng aking tubig. Ayan. Tapos may lamesa. Isang upuan ulit. May tissue. Naglagay din ako ng martilyo. <laughs> Mabigat na martilyo. Ayan ang aming bomb shelter. Maliit lang siya, parang isang room lang. Parang two meters by three. Ayan, two meters by three. one, two. Oo nga. two by three ba? one, two, three. one, two. Oo. May saksakan para sa electric fan at saka sa may switch para sa ilaw. Yan lang. Hindi na masyadong inayos ni Lolo itong bomb shelter nila. Pero yung ibang mga bomb shelter, magaganda siya. Ito parang hindi na niya finishing, oh. Ayan sa taas. Um, dati may mga foam dito, eh, tinanggal ko kasi nasa basement, baka mamaya anuhan ng ahas, taguan ng ahas. Ay. Yan lang po. Ilan bang upuan ang nilagay ko dito? one, two, three, four, five. five na upuan. Tapos, ito, daanan ng ano to, ng hangin. So, ito, hindi ko alam kung ano ito. Pitpit na naman nila. Ganyan lang. May mga kahoy pa nga dito, oh. Hmm. Hindi na masyadong inayos. Ayan, ang aming bomb shelter. Ito, may kahoy pa, oh. Ewan ko bakit ganyan. Yung mga ibang bahay dito, walang mga bomb shelter. Yung lalo na yung mga luma. Pero yung mga bago-bago pa, ayan, may mga bomb shelter requirement na yan. Ayan. Tapos ang kwarto ko pala dyan sa taas lang. Sa taas niyan. Kaya may wifi din dito. Okay. Tayin ko na ang ilaw.